Hindi naging lingid sa publiko ang napabalitang pinagdaraanan ngayon ng celebrity couple na sina Toni Gonzaga at Paul Soriano, dahil nga sa revelasyon daw ng aktres na si Erich Gonzales, at ang pagsisiwalat sa katotohanan tungkol sa totoong namagitan daw kina Erich at Paul noon. Matatandaan na noong twenty seventeen umugong ang balitang may namuong relasyon daw sa pagitan ng dalawa, habang nasa lock-in shoot daw sila para sa pelikulang Siargao, kung saan ay umani ito ng samut-saring komento mula sa mga netizens. Ngayon nga ay muling naungkat ang tungkol sa nakaraan, dahil nga sa mga kumakalat na balita patungkol sa sinasabing bunga raw ng naging ugnayan noon nina Erich at Paul, at ayon nga sa nasabing balita ay nasa lima hanggang anim na taong gulang na raw ang bata ngayon. Nagkakagulo nga ngayon ang mga fans at supporters ng mag-asawang Toni at Paul dahil hindi raw talaga sila makapaniwala na kayang gawin ng direktor ang mga bagay na ito sa aktres, lalo na at may pruweba raw na magpapatunay tungkol dito. Ngayon nga na nahaharap sa pagsubok ang pagsasama ng mag-asawang Toni at Paul, ay maraming mga netizens, lalo na ang kanilang mga tagahanga, ang nangangamba na baka tuluyan daw na mauwi sa hiwalayan ang pagsasama ng mag-asawa. Samantala, ayon sa isang showbiz insider, ay isinugod umano si Toni Gonzaga ngayong araw sa ospital kasama si Paul Soriano dahil ito raw mismo ang nagdala sa kanyang asawa. Hindi na raw kasi kinaya ng katawan ng aktres ang stress na dulot daw ng problemang kinakaharap nilang mag-asawa, at sa ngayon ay minomonitor pa raw ng mga doktor ang kanyang kalagayan, kaya wala pa raw silang maibibigay na detalye. Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong pananaw at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.